Pinakamatandang distillery sa Pilipinas na may museum na papatagayin ka ng six times. Tara, shot! Yung mga kanaus, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad sa Destileria Limtuaco Museum sa Intramuros, Manila. Sa puso ng Intramuros, makikita mo ang Destileria Limtuaco Museum, ang pinakamatandang distillery sa buong Pilipinas. Imagine, more than one hundred seventy years na silang gumagawa ng mga iconic na inumin gaya ng White Castle Whiskey, Very Old Captain Rum, Napoleon at syempre ang sikat na Maria Clara Sangria at El Hombre na Tequila. Dito sa kanilang museum, maramdaman mo ang timpla na kasaysayan at kultura ng Pinoy spirits. Makikita mo yung vintage bottles, lumang gamit sa paggawa ng alak, at kwento ng Limtuaco family na nagsimula pa noong eighteen fifty-two para ka nagtutour sa kaloob ng isang timeline na puno ng lasa at alaala. At syempre, hindi lang history ang meron dito. Pwede ka rin mag-taste test sa iba't ibang locally made liquors. Perfect para sa mga mahilig sa heritage, history at konting chill time with friends. Kung trip nyo ang unique museum experience na kakaiba sa typical art o science museums, ito na yung pasok sa bucket list sa Intramuros adventure nyo. This is your operating hours. Kung pupunta kayo at ito naman ang entrance fee. O ano pa hinintay nyo? Tara na dito sa Destileria Limtuaco Museum sa Intramuros, Manila. Let's go!